Well, once again, good morning sa inyo ang tanan. Uhahay. So naa diay ko diri karon sa kwarto gihapon, wala pa nakababa kay kuan pa, mag-unbox pa ko ani. Yan. So nay naghatag day sa ko og kanang kwintas og kanang porcelas, no, kanang gold. Ginapasalamatan nako ang Marigold Philippines. Yan, thank you, thank you so much, Marigold Philippines, sa paghatag ani. Nagipadala niya ni sa LBC sa kuha, pero sa Pilipinas na nako ni siya na kuan. Sa Pilipinas na nako ni siya na dawat. And then gidala lang nako diri sa Hong Kong. Diri lang nako gi-unbox kay nagdali-dali magud ko ato nga time. So gidala nako diri. So mo ni Marigold Philippines. So ang inoon gi ano naman ni sa kuha, gi actually gihatag ra gini sa kuha. Ay, sponsor daw ay imuha na ni ana ana ngani ngana gihatag sa kuha, golden siya from Marigold Philippines. Oo. So akong ablihan na. Actually natangtang na nako ang silupin karon lang jud. Niya kuan sa ni pagtanggal. Akong tan-awon niya sa mga gusto magkuan diya ha. Sa mga gusto magpalit og mga jewel, ano sa tumang?
Jewelry.
Oh, jewelry. Oh, sa mga gusto magpalit og mga jewelry diha, pagpalit na mo kay mo na yung mga nindot nga investment karon kay wala gababa ang mga presyo, gataas-gataas ang mga presyo, no. So now, ako na ning tan-awon. Nara na, ara na, ara na, ara na. Hey, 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 hey. Unahon sa nato ning kwan, unahon sa nato ning karararara. Yun, ara. Ano ni? Jewelry, hinatag. Ay! Yeah, thank you, thank you so much sa naghatag gid ani from Marigold Philippines. Sa mga gusto magpalit og mga jewelry diha, please contact kuan. Please contact Marigold Philippines sa ilang Facebook page and sa ilang TikTok page pod. Ha? O, mo na ang ilang pangalan sa kuan sa ilang, oo. Ga-live na sila every day. Every day na sila ga-live ang ano, ang Marigold Philippines. Always na sila ga live. Oo. And then wait lang, wait lang. Relax. I think kwintas mong good ni, kwintas og kanang porcelas nga ilang gihatag sa ako ah. From ano, Marigold. Aran, wait lang. I-open na ko. Ara na. <laughs> Good morning, gitagaan tawag gold. Na kwintas. Wait, wait. Ay, shit. Ara na. I-open ako ni Ara from Marigold Philippines. And kuan. Simple elegance, the word of the golden. Yun, ay oo.
Hala. Mga mahal pa jud ay kay ni oh. May mga presyo. Tara, ang isa. Yun, dara. <laughs> Thank you, Marigold Philippines. Thank you so much sa imong gihatag ani nga gold. As in, nindot kay siya, guys. Nice kay siya. Na pay presyo oh. Ay, presyo. <laughs> Salamat kayo sa paghatag aning gold. Once again, thank you, thank you so much, Marigold Philippines, sa pagkuan. Sa mga gusto mag-invest diyang mga jewelry, no? Pag-invest na mo kay ngano. Nindot kayo siya kay ano gyud ang presyo niya gis ga increase nga ga increase, wala siya gababa. Every year gataas nga gataas gyud ang gold, no. So kung sa mga gusto nga mag-invest diyang mga alahas, invest na mo daan, no. So salamat kay sa Marigold, no, kay kuan tagaan tag gold. And then labaw po di sa tanan da, sa mga diya, sa kababayan nato diya sa Pilipinas, mag-amping-amping taon tatanan ha, kay kusog kay ang bagyo diha. Oo, kusog kay ang bagyo mo ng amping kung baga samtang sayo pa lang daan, kuan, kung asa may safe nga lugar adto na mo didto daan kay grabe biya ang bagyo karon diha sa kuan, diha sa Pilipinas, no. Oo. Lana, salamat kayo sa pag-usab. Marigold, thank you so much. Mo ang isa and then legit gid siya kay legit gid siya, guys. Ara pod ang isa. Era! <laughs> Thank you so much, ma'am. Sir. Ara, suoton daw na ko ning isa. I-try na kog suot ning isa be. Pero maulo mo ko magsuot-suot gud ani eh kay bisig ingnan tag hilas. Oo, maulo ko ma ano ko, ma ha ko magsuot aning mga ing-ani, mga alahas god. Ing ani oh, gold. Oo. Kay ingnon na pud tag hilasa oy. Di ba? Pero unsaon man, eh, hinatag man sa to, ay isuoton lang gid na to. Pero tinagsa lang. Try, try, try. Yun! <clears throat> Bagay ra. <laughs> Oo. Thank you, thank you so much, Marigold Philippines. Oo, kung gusto mo mamalit og mga legit nga mga gold, nga mga alahas, just chat Marigold Philippines sa ilang Facebook page, sa TikTok, always, always, every day na sila ga live, every day, every night. So sa gustong magpalit diha, palit na mo daan, yon ara. Actually, na pa ni siya yung mga presyo, guys. Dili lang nako iingon ang mga presyo. Ang isa kay kanio. Ay, ang, ano, diri na, ay, diri na to sa pikas ibutang. Diri, diri.
Actually, kay kuan eh. Kay Abigail ni. Oh, isa-isa mi. Ah, kwintas ako ang kay Abigail kay kani kani mo ni kay Abigail gihatag sa iya oh. Nan mo ni nga gold kay Abigail. Eh, ilan nindot na isuot pero kay Abigail man ni dili lang nato ni hilabtan, mauwaw ta. <laughs> Ah, kay Abigail ni. Oo. Yun. Thank you so much, ma'am. Pero actually, kanang kuan, ganahan gud ko magsuot ani pero maulaw lang ko. Eh, siyempre, gusto mo tag simple lang yun, no? Ganang, wala lang. Nga naman na tong life. Simple life. Simple living. Yan. And simple, simple love. And simple good morning. <laughs> Oo. Thank you kayo. Thank you kayo. Aning naghatag ani. Marigold Philippines. Thank you so much. Gold.
Oh, tanawa.
Ah.
Ilang.
Oo, legit yun kay siya, guys. Salamat kayo. Good morning sa inyo ang tanan. I love you, I love you all. Sa mga kababayan na to diha, amping mo kanunay kay grabe ang grabing baha diha sa atoa. Grabing lin li ah, lin napay linog, napay bagyo no. Amping gyud mo tanan diha ha. Pangita na mo kanang safe nga lugar nga mapas masilungan na kanang safety kayo, mga layo sa mga landslide, layo sa mga to, punuan sa mga kahoy. Eh dili na to matag-an ang panahon no. Mong amping gid kanunay. I love you sa inyo ha tanan. And once again,
Kaon sa diri lang
na po na gihatag sa ako ang kuan. Rayuban, Rayuban man eh? Ay Rayban. Rayban. Rayban ay Rayban gid siya nga kuan nga Brand.
Brand. Brand, brand.
Rayban, oo.
Egg dong.
Ara, gihatag sa kuang. Salamat kay sa naghatag ani and then ay try na ko og kuan, i-try na ko og suot og bagay ba jud sa ako ah. Ayan na. Uy. Bagay ra man day nak. Fly, fly, is na na na. Bagay ra man eh.
Lako daw pa.
Gwapo ra man ni tanaw no. Nya kuan. <laughs> Sisil lang kita tanaw na ni nak. <laughs> Gusto tayo simple lang, simple lang, simple. Ika daw, ika daw. Ika daw, ika daw, ika daw. Ah. A, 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 A. Now watch me you. Now I'm a Superman. Now I'm you. Now I'm Good morning sa inyo tanan, di ba? Social ra kita tan-aw na kay. Kanang ano ra kita tan-aw nak. <laughs> Tana, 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 tana. Bagay ra yan, bagay ra.
Thank you, Ma'am Giselle.
Yan, thank you, Ma'am Giselle. Oo, sa paghatag ani.
Giselle Kanha.
Yan.
Mga kanha, taga Binan.
Oh.
First time na ako nagsuot aning ano,
Ang buhay ng gangster.
shades. Ang <laughs> first time na ako nagsuot ani kay Inyan nagiling magiling pababa.
Binigay ng babae sa
Pababa ng pababa ng pababa. Malala. Di ba? Bagay raman gamay. Ay, sus, og ni gwapo lang jud ko. Di mo ko gwapo dai no. Gwapo ka dili.
Okay.
Oh, gwapo ana gyud. Di ka mo. Sige na. Right, salamat kayo sa inyong tanan.
Ay, mag-picture pa ka ano.
<laughs> Thank you so much. Right, sa pag-usap, akong ginapasalamatan ng Marigold Philippines. Thank you so much sa imong gihatag nga kwintas nga gold. Oo, actually, na pa ni siya yung mga presyo day. Mga presyo niya. Salamat kayo. Buo na nato ni kay makuwaw ta. <laughs> First time na ako nagsuot og shades, no? Salamat kay sa inyong tanan.
Nag-live lang ta. Ah, wala ka nag-live lang.
Nag-live na. Pasab lang gud og kuan. Ibot na nito. Sa na ibot sa taas.
Ito na lang. Watch me move.
Ambit akong kuan be, akong Ambit akong kwintas nga kuan.
Pila pa picture sa kadira. Mag-picture ka na ba?
Gani, ambit sa akong kwintas nga kinakusgan ako nga kwintas. Nadi as imong bagday. Ang kwintas nga kuan day. Nga nindot. Uy, pasalamati dito naghatag sa imong kuan.
Naon na sa maleta oh.
Ito naghatag og Lodong. Ang alit na diri ka, mamahaw sa ta. Baba mo na eh. Nagkaon na mo? Mapagkaon sa mo diya, kay magkaon sa pugo diri.
Card lang dala, card.
Shout out sa live.
Hey. Ang buntag.
Ano ba?
Na. Ah, grabe po tiunan po to kutsilyo po. Diamping, diamping, aping love you dong.
I love you.
Yung L Un man di na di de de da ka na ke.
Ano ka na diri ba? Ano ka na?
E mu noi mozzarella. Dolce nella
Yan, salamat kay sa tanan. Ako na ning hubuon day kay.
Anya na lang. Taw-taw. Pero pag kuan. Mga sa makasab, daghang kayong salamat sa inyo hang tanan ha. Oo, so karon mamahaw na mi. <laughs> Wow, man tani eh.
Shout out man siya.
And maraming maraming salamat kay ma'am sa naghatag aning pamahaw kay Apollo. Thank you kay Ma'am Jocelyn Canha, Circle Team Hong Kong. Thank you so much ani ma'am. Mga Kanha sa Magpet pod, shout out. Inyo tanan. I love you sa inyo tanan. So nya taod-taod di ay kay kuan. Mulaag mi sa diao, mulaag mi diha sa ubos. Baklay-baklay. Baklay-baklay mi diha and then basin day.
May Disneyland.
Kolong. Ato day ka.
Opo.
Ah. <laughs> Saka lang ka. Dili na magadto eh. <laughs> Ay, sa pag-usap daghang salamat sa tanan. Oh, good morning. Amping matanan. I love you all sa mga wala pa nagkaon diya pagkaon na mo ha. Amping tanan. God bless sa inyo tanan. God bless, God bless, God bless, God bless.